Stand out ang isang tricycle sa Bangar La Union o Bangar La Union. Mukha kasi itong kotse na nilagyan pa ng cooler. Ibandila mo, Casey Zalavaria.
Tila hari ng kalsada at naiiba ito sa lahat ng tricycle sa Bangar, La Union. Agaw pansin ang pulidong disenyo na malakotse mula harap hanggang likod. Ang tawag nila sa kakaibang tricycle, Kotsikel. Marami ang napapalingon gaya ni Pedro.
Ibang iba talaga siya yung pagkaporma niya. Kaya hinahanga ng lahat eh.
Magandang tignan kasi naka-attract sa mga tao, mga, kami rin, mga dat, dat, tricycle lang.
Kumpara sa mga ordinaryong tricycle, katulad nga nito, talagang agaw pansin itong Kotsikel dahil sa itsura nitong parang kotse. Silipin naman natin sa loob kung anong itsura nito. Dahil wala nga siyang bintana dito sa labas, presko pa rin dahil sa meron silang nilagay na cooler at madali lang din gamitin.
Dalawa ang pasaherong kasya sa Kotsikel. Meron pang compartment sa likod. Limang buwan itong ginawa ni Lyndon Olba.
Pinaglaruan lang din po kasi namin noon. Uh, ang balak lang namin, single-seater lang siya na panghatid lang ng mga anak ko sa eskwela. Hanggang sa nagkaroon kami ng idea na ba't di tayo gumawa ng mas kakaiba naman, yung parang kotse.
Hindi ipinapasada bilang pampublikong sasakyan ng Kotsikel, pero kung may gustong bumili, anim na pung libong piso ang halaga nito. K C Zalavaria, A B S C B N News, La Union.